Hello guys, dito tayo ngayon sa pagamutan at nagpapagamot yung lingkod para tayo'y mawala yung mga karamdaman. Ayan si ate. Papagamot din yan, asawa ng pinsan ko. Ayan. Yan po si Mrs. Papagamot din kasi may naramdaman. Ayan po. At dito po yung mga kasamahan po. O yan, sa likod, makikita niyo po. Ang dami po. Yan, mga pasyente. Yan po. Yan po si Maestro, si Madam. Yan po ang nag-ano sa amin. Asikaso rito. Yan. At yan po. Ito po. Sila po yung mga samahan. Ayan. Guys, dito po lahat ay open lahat. Libre, walang bayad. Pero, kailangan mo lang ng oras. Dito, <clears throat> tested na po to. Marami na pong gumagaling dito. Ayan. Thank you very much. See you for the next video.